Ah, ako si Leandro Calaor, ah, twenty-nine years old. Isa akong ah, electrician sa City Electrical Division. Ah, bale itong, mag, itong darating na July, magti ten years na ako.
Ano sa tingin niyo naman po kung bakit kayo po yung napili na isa sa mga masigasig na manggagawa ng Maynila po?
Dahil sa ano, ah, tatagal ko na rin nagsiservisyo sa opisina namin, kung paano rin ako makibagay sa mga tao, saka kung paano ako magtrabaho pina, na nakikita ng mga boss namin.
Ano naman po yung naramdaman niyo nung napili po kayo na isang masigasig na manggagawa ng Maynila po?
Ah, masaya naman kasi nalalaman na may ginagawa talaga kami. Nalalaman ng ibang tao. Sa trabaho, ah, pag yung mga bagyo, ganyan, yung mga nadidisgrasya kami sa trabaho namin. Katulad ako, ah, two times ako nalaglag sa hagdan dahil sa trabaho. Pero trabaho lang, para sa pamilya ko rin. Kahit papano, may awa Diyos, kakaroon pa, pa rin ng kahit konti para sa mga pamilya ko.
Ano po yung pwede niyong sabihin sa kanila para magpurs- magpursige pa sa buhay at mapili din silang masigasig na manggagawa ng Maynila po?
Ah, ganun lang, tuloy lang ang trabaho kahit, kahit na wala namang parating na ano, yung wala silang hinahangad. Basta kailangan tumulong lang para sa lugar natin, sa lungsod ng Maynila. Nagpapasalamat ako kay Mayor kasi nagkaroon ng ganitong bagay na opportunity. Nalalaman yung mga nangyayari sa amin sa trabaho. Saka binibigyan niya kami ng tulong sa ano, magiging kinabukasan din namin pati sa pamilya namin.